Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Tayo po ay lagi magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sa magandang buhay na ibinibigay niya sa atin araw-araw. So heto nga at kasama ko na naman ang aking anak sa aking trabaho. O diba napakaganda ng panahon. Maaliwalas at mukhang punong-puno ng buhay. At ayan nga, abalang-abala ang anak ko. Ganyan lang naman ang ginagawa niya kapag kasama ko sa trabaho. Naglalaro sa isang gilid. At heto nga at mapapasabak ang aking anak sa lakaran. Ganyan lang naman ang aming ginagawa. So ayan nga, tapos na kami sa dalawang pasyente at lilipat naman kami sa kabila. Grabe, napaka-traffic sa lugar na yan. Saan ba yan? Ayan. <laughs> At hen nga at nakasakay na kami sa jeep. At syempre, nakaramdam na ng gutom ang anak ko. Yan lang naman ang kaligayahan niya ang kumain para hindi magutom. At hen nga, tapos na siyang kumain niyan at nakahiga na siya. O diba ang babait ng pasyente ko, pinagluto pa siya ng popcorn para may nginangata siya habang naglalaro. So ayun nga at andito na kami sa pang-apat na pasyente, kila Tita Loli. Napakasarap ng ipinakain nila sa akin. Dinengdeng. <laughs> Grabe, pak na pak ang lasa. Napakagaling nilang magluto ng gulay. Tapos ang sahog tinapa. So ayun na nga, at papunta na kami sa huling pasyente. Ay si Ulupong, pak na pak. Tapos na nga kami magpasyente niyan at andito na kami sa palengke para mamili ng uulamin namin. Yung iba bukas ko na lang bibilhin para may content ulit ako. <laughs> Kakaloka. <laughs> Kain tayo. Wala kaming ulam. Bawi na lang kami pag lumabas kami. <laughs> Ay nako, sinumad ako magluto. Gano'n naman tayo. Wala kami, nakakatikim na kami ng masarap ni Maron kapag lumalabas kami ng bahay. Pero pag kayo ano, ang ulam namin ay binabad. Tapos, ang tawag dito, itlog na pin, ang palaman niya ay corned beef. Mm, corned beef. Corned beef. Nag-scramble egg ako, tapos naggisa ako ng ng corned beef, tapos ipinalaman ko dun sa scrambled egg na niluto ko. Yun ang request niya. Eh ako wala akong maisip na ulam kundi binabad. Tikman natin ang binabad ni Aling Silva. Shout out. Mm. Sarap. <laughs> Ano pang binabad nila? Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm.
Kahit simple lang yung ulam namin pero, di ba masarap? <laughs> Bawi na lang tayo, anak, yung aking tayo. <laughs>
Okay na, mami.
Kala niyo masarap ulam namin, <laughs> hindi. Okay, okay. <laughs> Thank you for watching. I love you all and I thank you. Mm, bye. <laughs>